Nagtataka ka rin ba kung paano nabubuo ang mga gadgets na ginagamit natin sa pang-araw-araw? Alam mo ba kung paano nagiging produkto ang mga hilaw na materyales? Ito ay dahil sa paggawa o pagmamanupaktura, ang proseso ng paglikha ng mga produkto gamit ang manual labor o makinarya. Sa prosesong ito, nagbabago ang anyo ng materyales, pisikal man o chemical, upang makalikha ng bagong produkto. Mula sa pagkain, damit, gadgets at sasakyan, lahat ng gamit natin ngayon ay dumadaan sa pagmamanupaktura. Malaki ang papel ng sektor na ito sa ating ekonomiya. Nagbibigay ng trabaho, nagpapabilis ng produksyon, at tumutulong sa kaunlaran ng bansa. Kaya naman, suportahan ang lokal na industriya, produktong Pilipino, ating ipagmalaki.